Magandang araw! Welcome sa Lingua Tune kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Samahan mo ako na magsanay sa pagbabasa o pakikinig sa mga seleksyon mula sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa, ikaapat na baitang, ika-anim na bahagi. Ang tsuper. Bangkusay, bangkusay! Mama, ale, bangkusay! Ang malakas na tawag ng tsuper ng jeep. Halos mapuno ang sasakyan. Palibhasa ay umuulan at umuulan pa. Sampung piso ho ngayon, ang sabi ng tsuper. Ano? Umulan lamang tumaas na ng piso ang singil mo? Ang galit na sabi ng isang matabang babae. Eh, ang lakas ho ng ulan at baha pa ho sa gawi roon, ang pagdadahilan ng tsuper. Sige na, sabi ng isang mamang payat. Nagmamadali ako eh. Bago makatakbo ang jeep, isang pulis ang lumapit. Magkano ang sinisingil sa inyo nito? Tanong ng pulis sa mga tao. Walang sumagot isa man sa mga pasahero. Ayaw nilang ipahamak ang tsuper. Siyam na piso lang po, tugon ng tsuper. Umalis na ang pulis. Tumakbo na ang jeep at habang nasa daan ay tumatawag ang tsuper ng Bangkusay, bangkusay, sampung piso, bangkusay. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Isulat sa iyong sagutang papel ang tamang kasagutan. Una, saan papunta ang jeep? A. Bangkusay. B. Paho. C. Divisoria. Pangalawa, mga anong oras noon? A. Umaga. B. Tanghali. C. Gabi. Pangatlo, magkano ang sinisingil ng tsuper? A. Siyam na piso. B. Sampung piso. C. Dalawampung piso. Pang-apat, magkano lamang ang dapat niyang singilin? A. Siyam na piso. B. Sampung piso. C. Dalawampung piso.
Panglima. Sino ang nagalit sa tsuper? A. Isang matandang babae. B. Isang matabang babae. C. Isang payat na lalaki. Anim. Sino sa mga pasahero ang nagmamadali? A. Isang matandang babae. B. Isang matabang babae. C. Isang mamang payat. Pito. Sino ang nag-usisa tungkol sa singil ng tsuper? A. Bombero. B. Sundalo. C. Pulis. Pangwalong katanungan. Bakit hindi sumagot ang mga pasahero? A. Naawa sila sa tsuper. B. Natakot sila sa tsuper. C. Hindi nila alam kung magkano ang sinisingil sa kanila. Pangsyam na katanungan. Anong uri ng tsuper ang nasa kwento? A. Listo. B. Mapagsamantala. C. Matapat. Pangsampung katanungan. Ano ang ayaw gawin ng mga pasahero sa tsuper? A. Bayaran. B. Palakarin. C. Ipahamak. Pagbibigayan. Magkapatid sina Raul at Rene. Masisipag at mababait sila. May kanya-kanya silang tungkulin sa bahay. Si Rene na nakatatanda ang tagabili ng tinapay sa umaga at tagabunot ng sahig bago pumasok sa paaralan. Si Raul naman ang nagwawalis sa binunot ni Rene at nagdidilig ng mga halaman. Minsan ay nag-uwi ng laruang gitara si Mang Pedro, ang kanilang ama. Iisa lamang ang nabili niya dahil mahal yaon. Kanino kaya mapupunta ito? Pasensya na muna ang isa sa inyo ha, sabi ng ama. Sa amin pong dalawa, hiraman po kami riyan, ang sagot ng magkapatid. Napangiti si Aling Besa. Nasisiyahan siya sa pasya ng dalawang bata. Tunay na hindi siya binibigyan ng suliranin ng kanyang mga anak.
Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Isulat sa iyong sagutang papel ang tamang sagot. Unang tanong, magkaano-ano sina Raul at Rene? A. Magkaibigan. B. Magpinsan. C. Magkapatid. Pangalawa, sino ang nakatatanda sa dalawang bata? A. Raul. B. Rene. C. Wala. Pangatlo, sino ang kanilang ina? A. Aling Besa. B. Aling Tess. C. Aling Beth. Pang-apat na tanong, sino ang kanilang ama? A. Mang Berting. B. Mang Celo. C. Mang Pedro. Panglima, ano ang gawain ni Rene sa bahay? A. Tagabunot ng sahig. B. Tagadilig ng mga halaman. C. Tagawalis ng bahay. Pang-anim, ano ang tungkulin ni Raul? A. Tagabunot ng sahig. B. Tagabili ng tinapay. C. Tagadilig ng halaman. Pangpito, ano ang inuuwi ng kanilang ama minsan? A. Gitara. B. Bola. C. Bisikleta. Pangwalo, kanino napunta ang laruang uwi ng kanilang ama? A. Kay Raul. B. Sa kanilang dalawa. C. Kay Rene. Pangsyam na katanungan, bakit isang laruan ang inuwi ni Mang Pedro? A. Wala nang iba pang tinda. B. Isa lamang ang gustong bigyan. C. Mahal yaon. Pangsampu, ano ang hindi ibinibigay ng magkapatid sa kanilang ina? A. Kasiyahan. B. Pera. C. Suliranin.
Ang unang tao sa daigdig. Ayon sa Bagobo sa Mindanao, noong araw ay wala isa mang tao sa daigdig na ito. Ang tanging may buhay ay si Tuglibon at Tuglay, ang Diyos at Diyos-Diyosang may kapangyarihan sa lahat. Napagkasunduan ng dalawa na gumawa ng isang lalaki at isang babae na makikinabang sa kagandahan ng daigdig. Si Tuglibon ang unang gumawa. Kumuha siya ng giniling na mais, minasa niya ito at hinugis. Pagkatapos nilagyan niya ito ng kaliskis at hiningahan ng buhay. Nang kumilos ang kanyang lalang, hindi siya nasiyahan. Matigas ang katawan niyon sapagkat walang sugpong, maliliit ang kanyang mga mata, tago ang tenga at halos walang ilong. Hindi nasiyahan si Tuglay kaya buhat sa natirang masa, humugis siya ng isang lalaki at isang babae. Nilagyan niya ng mga sugpong sa katawan upang makakilos, ginandahan ang mga mata, ilong at bibig at kininisan ang kanilang balat. Nilagyan niya ng kuko sa mga dulo ng daliri ng kamay at paa at kapwa niya hiningahan ng buhay. Anong gaganda nilang malasin? Sila ang unang lalaki at babae sa daigdig. Sila ang ating kauna-unahang ninuno. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Isulat sa iyong sagutang papel ang tamang kasagutan. Unang tanong, taga saan ang mga taga Bagobo? A. Bisaya. B. Luzon. C. Mindanao. Pangalawang tanong, ano ang napagkasunduang gawin ni Tuglibon at Tuglay? A. Tao. B. Hayop. C. Halaman. Pangatlong tanong, sino ang unang gumawa ng tao? A. Diyosa. B. Tuglibon. C. Tuglay. Pang-apat, ano ang ginawa nilang tao? A. Putik. B. Mais. C. Tubig. Panglima, ano ang kinalabasan ng mga gawa ni Tuglibon? A. Kaakit-akit na tao. B. Malalaking nilalang. C. Hindi kasiyasiyang mga nilalang.
Pang-anim, sino ang huling gumawa ng tao? A. Diyos. B. Tuglibon. C. Tuglay. Pangpito, ano ang kinalabasan ng huling ginawa? A. Kaakit-akit na mga tao. B. Hindi kasiya-siyang mga nilalang. C. Malalaking nilalang. Pangwalong katanungan. Ano mayroon sina Tuglibon at Tuglay? A. Kaharian. B. Kayamanan. C. Kapangyarihan. Ikasyam na tanong. Ano ang paniniwala ng mga Bagobo sa mga nilalang sa lalaki at babae? A. Kauna-unahang Bagobo. B. Kauna-unahan nating ninuno. C. Sina Eva at Adan. Sampu. Sino ang gumawa sa ating mga ninuno? A. Mga Bagobo. B. Tuglibon. C. Tuglay. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na bahagi ng video na ito. Paki-like, comment, share at subscribe. Hanggang sa muli, paalam!